Heto ang mga dahilan kung bakit hindi mo talaga mawala sa isip ang isang tao. Bawat isa may mahabang paliwanag na nauugnay sa tunay na buhay at may halong emosyon at realismong pang-araw-araw. Bago tayo magsimula, paki-like, share, comment at subscribe para sa mas magandang content. Alam mo yung tipong ilang taon na ang lumipas pero siya pa rin ang laman ng isip mo. Parang utang sa credit card, kahit ayaw mo na, hindi mo basta-basta makalimutan kasi may interes pa rin. Minsan, bigla na lang siyang sumasagi sa isip mo habang naglalaba ka. Yung tipong, ay grabe, siya yung huling tao na nakakita sa akin na naka-butterfly clip. O kaya kapag may narinig kang kanta sa jeep, flashback agad sa mga banat niya na akala mo lyrics ng love song pero ngayon, parang jingle na lang ng sabon. Tapos ang masaklap, kahit may bago ka ng kachat o kadate, siya pa rin ang benchmark mo. Sa isip mo parang mabait nga to, pero hindi tulad nung isa na marunong magtimpla ng kape ng sakto sa panlasa ko. E di ayon, kinukumpara mo sila, kaya hindi mo pa rin siya mabura. At the end of the day, hindi mo siya makalimutan kasi siya yung taong naging chapter highlight sa libro ng buhay mo. Kahit gusto mong iskip, parang Netflix series na laging may previously on. Kaya kahit naka-move on ka na, may cameo role pa rin siya sa utak mo. Ang lesson, may mga tao talagang hindi mawawala sa isip mo. Hindi dahil mahal mo pa sila, kundi kasi sila yung accidental comedian, hugot supplier at only flashback ng buhay mo. Mga dahilan kung bakit nasa isip mo pa rin ang isang tao. Isa, hindi mo makalimutan ang unang impresyon niya. Minsan, kahit simpleng ngiti lang o paraan ng pakikipag-usap niya, naiwan sa utak mo. Parang pelikula na paulit-ulit mong pinapanood sa isip mo. Kahit anong gawin mo, bumabalik-balik ang memorya niya, lalo na kapag tahimik ka o nag-iisa. Madalas, ang unang impresyon ang nagtatak sa puso mo nang hindi mo namamalayan. Kaya kahit gusto mong limutin, bigla na lang siyang lalabas sa mga alaala mo. Dalawa, may malalim na koneksyon kayong dalawa. Hindi lang basta kausap o kasama, parang naiintindihan niya ang mga iniisip at nararamdaman mo nang hindi mo sinasabi. Parang tadhana na nakasulat sa papel at kahit pilit mo itong itaboy, bumabalik sa isip mo. Kapag may taong ganito, hindi mo basta nakakalimutan dahil ang utak mo ay natural na nagtatago ng mga mahahalagang koneksyon. Kahit anong gawin mo, bumabalik ka sa mga eksenang nagawa ninyong dalawa. Tatlo, madalas siyang nasa paligid mo, online o offline. Kahit hindi niya alam, bawat post niya sa social media o bawat tanong niya sa group chat ay nagpapaalala sa iyo sa kanya. Parang hindi ka makakatakas sa virtual na presensya niya. Kapag hindi mo siya nakikita, naiisip mo na lang ang mukha niya o ang huling pinagsamahan ninyo. Kahit gustuhin mong limutin, parang laging may notification sa utak mo tungkol sa kanya.